Sabi po ni Senator De Lima kay Duterte, he dug his own grave today with his personal invitation to ICC. Dahil nagsalita na rin po ang Malacanang na hindi nila pipigilan ang ICC kung sakali nga na ituloy, pumunta dito, ituloy ang investigasyon o kaya sa madalit salita, pwede nang arestuhin nga itong si Digong. Yan kasi ang hiniling na itong si Duterte. Kaya hinukay mo na ang sarili mong libingan. Yan po ang pahayag ni Senator De Lima. I am unfazed by Duterte's violent gesture against me dahil inambahan ng suntok netong si Digong si Senator De Lima. After all, he dug his own grave. Yun nga. I welcome the pronouncements of Malacanang that the Philippine government at long last will cooperate with the ICC and Interpol should they serve arrest warrants against Duterte and his cohorts. I hope they come soon, so justice and healing may finally start for the families of all the victims of Duterte's crimes. Totoo yung sinabi ni Senator De Lima na mukhang eto na, nagsalita na ang Malacanang na makikipag-cooperate na with the ICC. Dahil nauna na, inirekomenda ng ilang senators na bumalik na ang ating bansa mag-rejoin sa ICC. Tayo ba ay nagsasabi rin na I hope ICC comes soon? Siguradong mas, mas maraming kababayan natin ang gustong mangyari to na pumunta na ang ICC, kung ano man, arestuhin si Digong dahil ang pagkakaalam natin, ang dinig natin, na andyan na at nailabas na daw ang warrant of arrest. Matagal na. Kaya lang kasi, siguro inaantay rin nila na maging cooperative ang ating gobyerno sa ICC. Good luck. Talagang gusto mong ibagsak si Senator De Lima, ano ho, masakit 'yon. Mahirap talaga 'yon. Mahirap tanggapin 'yon na yung pilit mong binagsak ay nasa tabi mo at ikaw naman. Ikaw, sa tulong ng sarili mo, ang tutulong para bumagsak ka. Ang malaki kasing factor dyan ay sarili mo. Ikaw ang nagpapabagsak sa sarili mo, Mr. Duterte. At tutulungan lang yan ni Senator De Lima. Kaya mo? Sa tingin ko hindi. Hindi kakayanin ng isang Duterte ang nangyari kay Senator De Lima.